Magandang umaga, Binibini. Nakangiting bati ni Juanito. Hindi ko namalayan na nakangiti na pala ako kanina pa. Iniwas ko na lang yung tingin ko sa kanya habang naglalakad papalapit sa kanya. Bakit mo ko pinapunta dito? Tanong ko. OMG, bakit ka nauutal, Carmila? Umayos ka. My gosh, natutunaw na ako sa mga ngiti at titig niya. Huhu. Nais ko lang makita ka. Diretso niyang sagot. Sasabog na ata yung puso ko. My goodness. Nahawa na ba siya kay Leandro? Nakadalo ba sila sa seminar kung paano ma-enhance ang flowery words nila at maging bukal? At dahil hindi ko na-carry pa ang nakakabaliw na awkwardness namin, kailangan kong ibahin ang usapan. Wow! Philippine Eagle ah! Este, agila ba yon? Tugon ko sabay turo dun sa ibon na lumilipad sa kalangitan. Napatingala naman si Juanito at napatingin din doon sa ibon. Medyo malakas din yung hangin dito sa barko. At ang dami ring mga dolphins ang enjoy na enjoy tumalon sa tubig at nakasunod sa barko namin. Mukhang naglalaan ka ng oras sa pag-aaral sa mga hayop bukod sa mga gawaing bahay, Binibini. Bibilib si Madam Olivia kapag nalaman niya na nag-aaral ka ng mabuti. Papuri pa sa akin ni Juanito. Sabay ngiti. Okay, Carmila, dagdag points ka kay Juanito. <laughs> Haha. Gosh, buti na lang masipag talaga ako mag-aral nung elementary pa ako. <laughs> Wow. Kahit papaano, nabawasan na yung awkwardness kanina. Ang galing mo talaga, Carmila. Hoho. Binibini, maari ba akong magtanong? Tugon pa ni Juanito. Shucks, hindi ko alam pero parang bigla akong kinabahan sa itatanong niya. Napatango na lang ako. OMG, Carmila, bakit ba natatamimi ka sa harapan ni Juanito? Nakakahiya. Huhu. Anong masasabi mo sa sulat na binigay ko sa iyo noong isang gabi? Seryoso niyang tanong at nakatingin siya ng diretso sa mga mata ko. Nasa likod naman niya ang papasikat na araw at kulay orange na kalangitan habang umiihip ang malamig na hangin at kumikislap ang kulay asul na karagatan. Ha? Sulat? Oh my gosh! Oo nga pala. Shucks! Hindi ko pa nababasa yung sulat niya. Oh no. OMG!
Sasabihin ko ba na hindi ko pa nababasa? Paano ba naman kasi nung gabing binigay niya yung color blue na sobre, bigla na lamang dumating si Helena, tapos nahimatay pa. Nakatulog din ako habang hinihintay siyang magising tapos nung umaga, busy naman ako sa pagluluto at pag-iimpake kaya nawala na sa isip ko yung sulat na binigay niya. Oo nos, saan ko ba nilagay yon? Di ko na maalala. Nadala ko ba? Feel ko naiwan ko ata sa kumbinto. Huho. Binibini, nagustuhan mo ba yung tulang handog ko para sa iyo? Tanong pa ulit ni Juanito. Hala, tula pala yon? Carmila, bakit ba kasi di mo binasa agad? Siguradong ma-heart siya pag nalaman niyang nawala ko yung tulang ginawa niya. Pero feel ko na itago naman ni Josefina yon kasi siya yung naglagay ng mga libro at sulat sa bagahe ko kanina habang busy ako sa pagluluto. Tama, babasahin ko na lang mamaya. Ay, pasensya na, pero di ko pa kasi nababasa. Abala kami sa pag-aasikaso kay Helena at sa pag-iimpake kahapon. Palusot ko pa. Mukha namang na-convince ko si Juanito kasi ngumiti naman siya. Ayos lang yon. Basta huwag mong kalimutang basahin iyon at sabihin mo sa akin ang iyong pananaw sa tulang iyon. Nakangiting tugon ni Juanito. Gosh, buti na lang, understanding siya. Sana ganito yung mga lalaki kapag busy ang mga girl. Dapat naiintindihan nila, char. Oo naman. Sagot ko sabay thumbs up. Napatingin naman si Juanito sa kamay ko na naka-thumbs up. Anong ibig sabihin niyan? Nagtataka niyang tanong. Eh, kahit kailan, pinapahamak mo talaga ang sarili mo, Carmela. Gosh, mukhang di ka na makakalusot ngayon. Panindigan mo na yan. Kinuha ko na lang yung kamay ni Juanito at pinathumbs up siya. Isang senyales yan na ang ibig sabihin ay ayos ka lang. Sagot ko, grabe, I'm so proud of myself. At least may trivia akong nasishare sa kanya. Para saan naman ginagamit ang senyales na ito? Nagtataka pa rin tanong ni Juanito. Mukha ba akong nagtitrip? Medyo. Ginagamit yan kapag ayaw mo na magsalita pero gusto mong iparating sa kausap mo na ayos ka lang. Proud kong sagot. Napangiti naman siya. Binibini, may tanong ako. Sabi niya sabay thumbs up sa akin.
Hindi ko alam pero bigla akong natawa sa ginawa niya, mukha siyang syunga. At dahil doon, nag-thumbs up din ako sa kanya habang pinipigil ko yung tawa ko. Tumawa din naman siya. Nagmukha na tuloy syunga kaming dalawa na nagtatawanan habang nakathumbs up sa isa't isa dito sa dulo ng barko at sa gitna ng karagatan at kalangitan. Pagbalik ko sa kwarto namin, agad kong tinanong si Josefina kung may nakita ba siyang color blue na sobre sa kwarto namin sa kumbinto, pero wala daw siyang nakita. My gosh, baka naitapon na yon. At dahil nawawala yung sulat ni Juanito, iniwasan ko siya buong araw. Nasa iisang barko pa naman din kami, ang hirap magtago. Kinagabihan, inimbitahan kami ni Don Buencamino na sumabay sa hapunan sa ibaba. For sure, kasama doon si Juanito kaya nagdahilan na lang ako kay Madam Olivia at Josefina na nahihilo ako. Buti naman naniwala sila kasi pang best actress talaga ang acting ko. Kinaumagahan, kumakain kami ng almusal nang biglang may kumatok sa pintuan. Si Josefina ang tumayo at nagbukas ng pinto. "Oh, Ginoong Juanito, kayo pala yan. Pasok po kayo." Excited na sabi ni Josefina at bigla niyang binuksan ng malaki yung pinto at pinapasok si Juanito. Oh my goodness! Baka kulitin na naman niya ako tungkol dun sa sulat. No! At dahil doon, bigla akong sinubsob yung mukha ko sa mesa. "Iha, anong nangyari sa'yo?" Gulat na tanong ni Madam Olivia at niyugyog ang balikat ko. "Carmelita, nandito na si Ginoong Juanito. Ayos ka lang?" Narinig kong tugon ni Josefina at nakijoin na siya kay Madam Olivia sa pagyugyog sa akin. Pero hindi ako nagpatinag. Kahit gaano kalakas at kahit join force na si Madam Olivia at Josefina sa paggising sa akin, hindi pa rin ako gumising. "Masama ba ang iyong pakiramdam, binibini?" Narinig kong tanong ni Juanito at naramdaman ko na lang na biglang may palad na dumampi sa leeg ko. At dahil doon, bigla akong napamulat at nanlaki ang mga mata ko nang makitang si Juanito pala yung humipo sa akin. Ang lambot ng kamay niya. Parang nagulat din naman siya dahil sa ginawa niya sa akin. Gulat na gulat din si Josefina dahil sa ginawa ni Juanito at napasign of the cross siya ng ilang bises. Samantalang wala namang reaksyon si Madam Olivia.
Eh, ipagpaumanhin ninyo ang aking ginawa na nais ko lang tingnan ang temperatura ni Binibining Carmelita. Paliwanag ni Juanito. At dahil doon, napahinga na ng malalim si Josefina. Na-realize niya siguro na nag-aaral nga pala ng medisina si Juanito. OMG, ang awkward. At dahil wala nang nagsasalita sa aming lahat, iiksina na ako. Ah, aray, nahihilo talaga ako. Matutulog muna ako. Palusot ko pa. Aalalayan sana ako ni Juanito pero agad akong kumaripas ng takbo papunta sa kwarto at lumundag sa kama. My goodness! Kinabukasan, dumating na kami sa San Alfonso. Napangiti ako ng todo nang makita si Ama, Ina, Maria at Teresita na nag-aabang sa daungan. Agad kaming napatakbo ni Josefina pababa ng barko at niyakap silang lahat. Salamat sa Diyos at nakarating kayo ng mapayapa dito sa ating bayan. Naiiyak na sabi ni Ina at hinalikan niya kami sa pisngi ni Josefina. Agad naman akong nagmano kay Don Alejandro, ama, at niyakap siya. Ama, patawad po. Bulong ko sa kanya. Hinimas-himas naman niya yung ulo ko. Ayos lang iyon, anak. Basta't lagi mong tatandaan na mahal na mahal ko kayong lahat. Sagot niya. Hindi ko na napigilan yung luhang tumulo sa mga mata ko. Namimiss ko na si Daddy. Buti na lang may ama din ako sa panahong ito. Oo nga pala, hindi ko maintindihan masyado ang sulat na pinadala mo sa akin. Sabi pa ni Don Alejandro, tapos kinuha niya sa loob ng coat niya yung sulat ko sa kanya. OMG! Binuklat niya iyon at nakisilip din sila Ina, Maria at Josefina sa laman ng sulat na iyon. Hala! Bakit kulang-kulang ang mga salita? Anong ibig sabihin ng ili? Nagtatakang tanong ni Maria. OMG! Bakit ba kasi ang tamad mong magsulat ng kompleto, Carmila? For sure na mawiwirduhan sila sa akin kapag sinabi ko ang totoong ibig sabihin ng I may, I miss you, Eli, I love you, at TC, take care, oh no. Nakatingin na silang lahat sa akin ngayon at mukhang hinihintay nila ang sagot ko. Ang ibig pong sabihin niyan ay, Eli, para sa ilalayo ko ang sarili ko sa kapahamakan. At yung iba nagkulang lang ako sa tinta. <laughs> Palusot ko. Napatango naman sila at mukhang natat sila sa ilalayo ko ang sarili ko sa kapahamakan.
Carmela, ipinagdasal ko talaga na hindi ka maging pasaway kay Madam Olivia sa pananatili mo sa lugar nila. Narinig kong sabi ni Maria sabay yakap sa akin. Sumang-ayon naman silang lahat lalo na si Teresita. Gosh, so pasaway pala ang tingin nila sa akin. OMG. Biro lang po, bini-bini. Sagot ni Teresita, tapos nagtawanan silang lahat. Gosh, I feel so defeated. Napalingon naman kami nang makita sila Don Mariano at Doña Juanita Alfonso. Kasama sila Sergio at Angelito. Sinalubong din pala nila si Juanito na ngayon ay nakangiti at nakatingin sa akin. Agad naman akong napaiwas ng tingin. Amigo, total kompleto naman tayo. Nais ko kayong imbitahan sa aming tahanan ngayon at tayo'y magsalo-salo. Sabi ni Don Mariano at mukhang gusto rin naman ni Ama yung ideya ni Don Mariano kaya agad siyang napao. Ah, Ama, gusto ko po sana munang magpahinga. Bulong ko kay Ama, pero ngumiti lang siya sa akin at binigyan ako ng minsan lang ito anak, kaya sumama na tayo sa kanila look. Oh no. Anong minsan? Parang kailan lang nung nakasabay namin sila kumain eh. Halos mabulunan na nga ako noon kasi pinag-uusapan nila kung ilan ang magiging anak namin ni Juanito. My gosh! Ikinagagalak namin ang inyong imbitasyon, amigo. Nakangiting sagot ni Ama kay Don Mariano. Nakita ko namang napangiti ng todo si Juanito. Gosh, di ko na siya maiiwasan ngayon. Carmelita, bakit hindi ka mapakali? Nagtatakang tanong ni Maria. Nasa kalesa na kami ngayon. Nasa kabilang kalesa naman nakasakay si Ama, Ina at Madam Olivia. Samantalang nasa unahang kalesa naman nakasakay ang pamilya Alfonso. My gosh, anong sasabihin ko kay Juanito? Baka magalit siya pag nalaman niyang nawala ko yung tulang ginawa niya. Ha? Ai, nahilo kasi ako sa barko. Sagot ko na lang. Napatango naman si Maria habang busy naman si Josefina sa pagbabasa ng libro habang nasa kalesa. Hays, naalala ko si Emily na sobrang bookworm kahit nasa kotse kami nagbabasa pa din siya ng novel. Hinawakan naman ni Maria yung kamay ko. Nagagalak akong makita ka muli, Carmelita. Ang lungkot ng bahay mula noong umuwi kami na hindi kayo kasama ni Josefina. Sabi ni Maria. Napangiti naman ako. Ang sarap pala ng feeling na malaman mo na may nakakamiss pala sa'yo.